Excited po ang marami sa Monday kasi magbubukas na uli, magbabalik na po ang sesyon ng ating Kongreso.
Oo, di excited sila.
Ang Senado at ang Kamara. Oh.
Excited sila dahil ba sa sesyon o
Meron silang inaabangan eh.
Ano yung inaabangan nila?
Ang inaabangan nila, una, ano-ano pa yung mga panukalang batas na maihahabol.
Yes.
Di ba? Meron pa kasi yan eh.
Tama lang yun.
Sa loob ng 2 linggo, meron pang maihahabol yan na kasama doon sa mga tinatawag nating urgent bills ng Pangulong Bongbong Marcos. Meron pang ilan. Mamaya, babanggitin natin yan. Pero, isa pa sa mga inaabangan nila <coughs> ay yung may kinalaman sa impeachment, Kuya Benny. Mukhang ang balita ay hindi nyo po mapapakinggan sa Lunes ang may kinalaman sa impeachment.
Dahil ito'y iniurong ng Senate President.
Yes, Ang plano sana sa hapon eh. Yung umaga, yung kanilang mga session, opening, etc., etc. At pagkatapos ay magkukunbin daw dapat yung impeachment court. Ano ha? Pero ito po sa report na hawak natin, June 11 na po. June 11 ng taong kasalukuyan. Kasi kinakailangan palang basahin yan, Kuya Benny, no? Yung pala procedures, yung articles of impeachment laban po kay VP Inday Sara. Dapat po nakaschedule ito sa Monday, June 2, pero binabanggit po ni Senate President Chiz Escudero, iniurong ito upang bigyan ng daan ang pagsabatas ng mga priority bills bago matapos po ang 19 Congress sa June 30. Ayan, ayan pa ito, yung pinakikita natin.
Pero ang tanong dyan, ang base sa impormasyon na natanggap ko, eh last session na yan. Yung June 11 na yan.
At ano ba siya? Tama, tama. Halos ganun. Ano ba yung petsa yung...
Kung last session day yan, babasahin yon, ano mangyayari?
Oo.
Ito ba'y itutuloy ng susunod na Congress? Ano bang sitwasyon? Di ba?
Oo.
So, yung ba ay napag-usapan na nila? Ano ba ang tama?
Oo. Kasi June, ito pala, June 11, papatak ng Wednesday.
Yeah.
Oh, Wednesday, 12, 12 Thursday, 13 Friday. Eh, magre-recess uli sila para bigyang daan na yung susunod na Kongreso.
Yes.
At saka yung papasok niyan, yung SONA na ng Pangulong Bongbong by July.
Di ba?
Yeah. So, ang tanong nga natin is, yan ba ay pwedeng ipagpatuloy ng susunod na Kongreso?
Oo. Meron ng mga ilang ideyang pinalulutang. Lumulutang. Actually, may mga nagsalita ng senador na dapat daw ay ituloy.
Oo, dahil sila ay senador, judges.
Oo. Oo.
Hindi lang senador.
Yes. Mhm.
So matapos man yung pagiging senador nila, eh, judges sila.
Oo.
No, but again, sabi naman ng iba, naging judge ka, it emanates from the position as a senator.
Oo. Ayan.
So tapos na yung senador mo, paano mo mabibitbit yung pagiging judge mo?
Oo.
So ito yung mga bagay na pinagtatalunan nila.
O, tapos na.
Kaya magiging ano eh, magiging makabuluhan or shall I say magiging edukado tayo pagkarating sa ano to.
Yes, fruitful ang discussion.
Yes, full of discussion ito.
Lalo ngayon, mga abogado na nandyan. Kasi may mga tsak yan, may mga president naman yan, eh, no?
Yes, yes. Yeah.
Oo. Isa sa mga...
Actually, wala pa nga president eh, sa totoo lang eh.
Ah.
Walang president dahil yung mga naunang mga impeachment na naganap, eh hindi naman yung sa hindi sa katapusan ng mga kongreso, kundi sa kalagitnaan nangyayari yung mga yun eh.
Oo. Nagkaroon talaga ng pagdinig. Yung Corona, isa lang sa impeachment case sa ating bansa natapos, eh, no?
Yeah. Yung kay Corona.
Corona.
Yeah.
Oo. Pero yung Corona,
Yung kay President Erap Estrada, hindi naman natapos yun, nag-walk out eh.
Erap, hindi natapos yun.
Yung prosecution team nag-walk out.
Yes. Oo. Oo.
And People's Power na.
Sereno, hindi naman natuloy din, ano ha?
Oh.
Oh, yun kay Corona, yun talaga, nagkaroon ng...
Yun talaga na nagkaroon ng judgment.
Oho.
Oo.
At saka, meron pa isang halimbawa, isang senador eh. Sabi niya, tingin niya sa isang pangkaraniwang korte, kapag ka isang judge, halimbawa, ay nawala, RTC, nawala, namatay, ano man sa kadahilanan, <clears throat> hindi naman na niya ibig sabihin, <clears throat> nawala na rin yung kaso mo.
No, hindi naman ganun.
Oho.
Hindi naman ganun.
Pero yun po, sa proper court.
Oo. Hindi, pero may papalit na judge.
Di ba? Yun nga, ibig sabihin, pag may pumalit na judge, tuloy yung kaso mo.
Oo. Tuloy yung kaso mo.
Yun ang inihahalimbawa ng isang senador. Pero ano kaya ang pananaw naman ng ibang senador na abogado? Tama ba yun? Kasi sa Kongreso, anumang dininig mo, parang lahat ng panukalang batas.
Sinasabi na kapag dumating yung oras na natapos yung term ng iyon, eh lahat ng business, iwan mo, wala na.
Oo. Ng katapusan. Yan. Oo. Kahit nga yung panukalang batas, kahit na po yung batas na itinulak ng Pangulo, Pag hindi na ipasa yan at dumating sa susunod na pagdinig,
Oo. Back to zero yan.
I-re-refile mo uli yan.
Umpisa uli.
Di ba? Anyway.
But again, makikita natin yung mainit ang balitaktakan <laughs> dyan sa kanila.
Oo.
No? Para may matutunan naman tayong bago.
Panonoodin natin yan. Pero yun nga po, sabi natin, hindi na po matutuloy ng June 2, June 11 na po.
Panonoorin natin.
Yun hong pagbasa ng Articles of Impeachment. Pero sabi, i-adapt lang naman ata nila yung Articles of Impeachment ng mga nauna. Oho. Pero isa ho, again, no, mainit na issue dyan, tatanggapin ba ng 20 Congress ang Articles of Impeachment na naipasa ng 19 Congress? Yan ang numero unong tanong. At kapag ka tinanggap, sabi natin tinanggap sa pagdating sa 20 Congress, doon natin magkakaalaman. Kasi iba na ang komposisyon ng senator judges.
Yes.
Meron hong bago na mga papasok dyan.
Yes, correct.
Sabi nga nung, sino ba nagsabi nun? Eh dito lang anya sa pag-convene nila eh. Papaano kung meron agad kumwestiyon? Pag-convene pa lang, first day pa lang, mag-convene ng impeachment court. At nakakuha agad sila ng tamang numero. At sinabi nila, hindi namin tatanggapin yan, hindi namin tutuloy na yan. Ayaw na namin ng mga senator judges.
Eh, wala, deads.
Ayun na nga, dead agad.
Deads kaagad, yeah.
Oho.
Yun naman ang ano. But, of course, talking in behalf of the other side, no?
Yun naman.
Gusto rin kasi nilang marinig kung ano yung ipinapataw, ibinibintang kay VP Sara.
Oho.
Para once and for all, malinawan na.
Ako, yan ang narinig ko mismong stand ni VP Inday. Ha?
Yes.
Si VP Inday, sabi yan, huwag niyo na pong harangin, tuloy niyo na po yan.
Tuloy na. Tuloy na.
Tuloy niya. Para marinig ko ang mga paratang, pag narinig natin, at mailatag naman namin ang ating sagot. Ano ha?
Ang hirap kaya noon, yung nakabitin lang na merong ibinibintang sa'yo.
Oh. Oho. Yun.
Eh di mas maganda yung once and for all, tapusin mo na.
Oho.
Di ba? Ilabas mo na yung totoo.
Pero sana maiwasan yung mga grandstanding at saka...
Yes.
Kasi alam mo naman ng impeachment eh.
Sayang yung oras ng Pilipino.
Oo. Ang nangyari sa impeachment ni Erap, di ba yung brown envelope? Nung binuksan yung brown envelope, hindi naman, wala naman pala. Pero dahil sa brown envelope, nag-walk out yung prosecution team at the rest is history.
Nag-walk out.
Kung pumayag pala silang buksan yon at sinabi, oh sige, wala naman palang ano eh. <laughs> Di ba? Ay, nako.
Iba. Iba talaga.
Tanggap tayo ng report. MMDA, paigtingin daw po ang group, ground enforcement.